Hello mga kaibigan, magandang araw sa ating lahat. Ah, magandang pamimingwit. Ah, yun, Miyerkules ngayon. Ah, mamimingwit kami ni Nano sa mga batuan. Tara, samahan nyo kami. So, ayun na nga mga kaibigan. Maghahanap muna tayo ng pamain, yung umang. Yun, no? Hmm, karami na. Nung nakakuha na tayo ng umang, punta na tayo sa pwesto kung saan mamimingwit si Nano. Yan, naghahanap na siya ng pwesto, oh. Oh, doon na. Yun. Yan. Unang, yun, oh, first catch. Hindi ko alam kung anong isda ito mga kaibigan. Message na lang kayo kung alam niyo yung pangalan ng isda na yan. Oh. Yan, pangalawa. Anong isda ba yun? Yun. Sarap paksiwin yun mga kaibigan, no? Oh. O ito, pangapat, banggit. Sarap niyan mga kaibigan. Gandang pwesto na puntahan ni Nano. Nakakaaliw mga kaibigan kapag ganito sunod-sunod yung pwesto pinamimingwitan nyo. Ganda, nakaka, nakakatuwa. Yan po yung pamain namin ng umang. Oh, ayos po. Lapu-lapu ata ito mga kaibigan. Lapu-lapu nga. So ayan mga kaibigan, naubusan na kami ng pamain. Uh, hanggang sa muli, maraming salamat sa panonood.